Ba, ano sisilip na ito? Ba, nyaw nyaw. Hoy, kuya. <laughs> Sino sisilip mo?
Sige.
Bakit?
Di ba, Brand Brand?
Ah.
Ang gagawin ko dyan, papalitan ko.
Ano?
Harina.
Papalitan mo?
Opo.
<laughs> Tapos, bibigay mo kay Kitchan.
Ibibigay ko.
<laughs> Ano kuya?
Ah, ah,
Sabi mo mainit. Oh.
<laughs> Oo.
sarap buhay ah. Tanghali na eh.
Bibili mo na ako kape ko.
Huwag ka nang bumili.
Bakit?
May gatas dyan.
Ah.
May nagkamali kanina yung buli ni Tenten.
Ano?
Ayoko!
Ah.
Oo.
Sakto, hindi na ako bibili.
So, ayun, mga idol, good morning. Medyo tinanghali ako ng punta ah. <laughs> Pero okay ah. Ano yun? Happy Fiesta na naman. Oo, nakabidyo ka ah. Huwag kang mga agat. Ba, ano sisilip na ito? Ba, nyaw nyaw. Hoy, kuya. <laughs> Bahali pa. Sino sisilip mo?
Sige.
Bakit?
Eh, inaano ko baka dumating.
Bakit?
Ay, Idol Mac, di ba lagi nahingi ng tubig na mainit sa akin yun.
Ah.
Ang, ang gagawin ko ay galit. Ay, Idol Mac, tinan mo.
Bakit? Ano yan?
Di ba, Brand Brand?
Ah.
Ang gagawin ko dyan, papalitan ko.
Ano?
Harina.
Papalitan mo?
Opo.
<laughs> Tapos, bibigay mo kay Kitchan.
Ibibigay ko.
<laughs>
Ito nga, Idol Mac. O, di ba, Brand Brand?
Ah.
Sasalin ako ng harina. Idol Mac.
Oh, tapos,
Eh, tsaka ko ibibigay kay Cute.
eh, pag-ingay mamaya. <laughs>
Idol Mac, pinagin mo, baka dumating.
Ah, sige.
Oo.
Tanghali na eh. <laughs>
Much, much later.
Kalat-kalat ba? Wala kasi hindi. Ba't kasi ginanon eh? <laughs>
Malilinis naman eh.
Oo nga.
Idol Mac,
Ayos na yan.
kita ba?
Oo, ayos na yan. Ayos na yan.
Kaya, sasalo ko yung sipit.
Ha?
Sipit.
Sipit, oo. Eh, eto ay yung mga kalat. <laughs> Ang kalat eh. <laughs> Tanggalin mo yan, ebidensya yan. <laughs> Baka biglang dumating eh. Bilis. <laughs> Ah, okay na, okay na.
Papasok muna, papasok muna ako sa loob.
Okay.
Ikaw maglilinis na rin.
Oo nga ba, puti-puti pa.
Eko papal ko.
<laughs> Baka, baka bawi lang. <laughs>
Idol Mac, daling-dali to.
Ah, ba, ba trip na naman.
Tinan mo.
<laughs>
Idol Mac, sige sa mo pag nandiyan na.
Ah, sige. Sige. Bilisan mo. Ano? Ay, may ebidensya, may ebidensya.
Ah, kuya, andyan na. Bilisan mo. Andyan na. Ayan na. Nako. Ang lakas mang asar. Tawa agad. Ano? Tawa agad.
Kakarating mo lang.
Oo.
Sabi ko na ba, bumangon, buwan na rin ako. Ay, si Kuya.
Andiyan sa loob.
Andyan.
Oo, kuya.
Hindi nga mainit eh.
May note. Ay, nakapapasok lang eh.
Oo.
Ano to ba? Nang aga magising.
Dapat kasi aga-aga mo pupunta dito.
Ba, eh, nag, katataas lang din namin maglaba eh.
Ah, uh, mainit.
Ano kuya?
Ah, sarap
Oh.
<laughs> Oo.
buhay ah. Tanghali na eh.
<laughs>
Ang dami ko na nakapiesta. Ayun na oh.
Dahil na sinampay eh.
Walang diyan ka ba?
Kaya gigising.
Napasarap ako ng tulog eh.
Nako po.
Ah, paano?
<laughs> Tuwan-tuwa na naman eh.
Bili, bili, bili lang muna ako ng kape ko.
Hindi ko to. Naaamoy na daw ako eh, kaya nagising na eh.
Ano yun?
O ano, bibili muna ako kape ko.
Huwag ka nang bumili.
Bakit?
May gatas dyan.
Ah, ano?
Eh, nagkamali kanina yung buli ni Tenten.
Ayoko!
Eh,
Oo.
Sakto, hindi na ako bibili.
Eh, Bear Brand ang binili ni Tenten.
eh, bakit?
Napakabuhin.
Di ba nagagatas ka?
Ah, hindi na ako nagagatas, Idol Mac.
Ba?
Nagmamaylo na ako.
Milo? <laughs> Milo, Milo.
Aba, tinatawanan niyo yung Milo. Eh, pang-Olympic yun ah.
Ba, bakit? Pang-Olympic daw ah.
Ayaw nyo pala maniwala eh.
Oo, oo daw.
Oh. Oh, ano yan?
Oh, tingin dito ah, puro abs ah.
Oo nga, puro puro ups nga.
<laughs> Puro abs yan.
Oh.
Isang abs na malaki lang yan. <laughs>
Ay, yabang ah. Oh, sige. Bibigyan na kita ng gatas.
Ba?
Ayos eh.
Ayaw mo na talaga maggatas?
Ha?
Ayaw mo na?
Ayoko na.
Eh.
Eh kasi nawiwili na tayo sa jogging eh.
Ang sabagay, Milo, no?
Eh di ba? Pag magko-content tayo, nakita nyo naman, usling-usli.
Ah. Ah, ngayon.
Oh, ngayon, ganda yo.
<laughs> Ang ganda na.
Kuya, tingnan mo yung akin mo.
Ay, laki ng labi mo ya!
<laughs>
Aba,
Ano? Nakalibre na naman to, ah.
nakalibre pa.
Na, wala na naman.
Sakto. Pwede si para sulit-sulitin ko na.
Ah, ah. Naku po.
Buo pa pera kasi makakabili pa. Libre na sa kape. Kasi si libre pa.
Ayos. Ah, tuwan-tuwa sa katalinuhan na.
Ah, ano, friend, sarap pala yung inumin ko, gatas.
Oo nga, hindi pala kape, gatas.
Salamat ka.
Opo.
Nagkamali lang ang anak ko.
Uh,
Ah, nagkamali ng bili.
Opo.
Ba't nabuksan na ba?
Nabuksan na. Ayun na.
Ah, kaya pala hindi na naibalik eh.
thank you! Sarap!
Ayos ah.
Tapos may yosi pang kapit, hindi man lang nagastos ako ya.
Idol mo, ang saya-saya. Pa- parang simula maliit hanggang umidad na. Ngayon lang nakatikim ng milk.
<laughs> Pero kuya, maniniwala ka dahil sa Milo? Naka, kaya nagkaka-abs daw to ha, si kuya.
Oh, hindi, pero hindi ako naniniwala.
<laughs> Ba, tinan mo naman oh, na. Kala mo may abs talaga eh.
Oo,
Ang yabang nyo ah.
Pero parang may punto nga yung sinabi ni Kuya, no? Yung puro Olympics yung nakamodel dun, eh, no?
Mm-hmm.
Ba, syempre naman. Eh, isa, isa kayo makakita ng ano, kahit ako, nag-waiter ako,
Pang ilang...
Hmm.
nagpunta ako sa mga estraa, ang pinapainom dyan, Milo.
Ah. Ay, oo nga.
Milo.
Milo talaga, Milo.
Ikaw, naging player ka ba, Cute?
Ah, hindi, pre. Hindi nga ako nag-player eh.
Ah. Ah, sabagay tayo, nag-catering nga pala tayo, no?
Ayan, nag-catering, pero hindi naging player yan.
Oo.
<laughs>
Lahat naman ng sport, hindi marunong yan. Mag, naging player yan saan?
Ah.
Idol Mac.
Saan?
Sa hingi.
Sa <laughs> M V P, M V P.
Diyan, diyan magaling yan, sa hingi.
Yeah, ah, baka meron ka pang gatas doon, ah.
Ah.
Bo.
Hindi, ay, di ba sabi mo ayaw mo ayaw na ng gatas?
Ba't ibig sabihin, sa'yo na lang?
Oo.
Ah.
Bakit?
Kaya ba marami ka pang gatas dyan? Ito, bigay mo na, oh. Para Kaya ba marami ka pang gatas dyan? Ito, bigay mo na, oh. Para
Ano yan?
Ano, bakit?
Apak na! Hindi mo girlfriend yun eh!
Yun. Gusto mo ng gatas. Ang dami pa doon.
Aba!
Ari. Halaga.
Alis pa. Dahil pa nagpipinyo. Diba?
Paano si Jan? Ari ka dyan.